Signs na matalino ka sa pera. one. Mayroon kang maayos na budgeting system. two. Nag-iipon ka kahit maliit o malaki ang kinikita mo. three. Alam mo kung paano mapapalago ang iyong pera. four. Mayroon kang plano para sa iyong mga gastusin. five. Hindi ka umaasa sa utang para sa pang-araw-araw na pangangailangan. six. Nag-i-invest ka sa iyong sarili para sa professional na pag-angat. seven. Mahusay ka sa pagpapahalaga ng bawat sentimo. eight. Hindi mo binibili ang mga bagay na hindi mo naman kailangan. nine. Naghahanap ka ng oportunidad para magdagdag ng kita. ten. Alam mo kung paano magtabi para sa emergency fund. eleven. Naiintindihan mo ang mga basic na konsepto ng personalfinance. At twelve. Pinapahalagahan mo ang edukasyon at pag-aaral sa mga bagay na may kinalaman sa negosyo at pera. Salamat sa panonood. Para sa iba pang videos gaya nito, follow, like, and share.